Good morning guys. Karon magbagong content ta karon guys. Episode one ta sa kuan Swertres nga hearing. Episode one. Mao ni mga result gabi. Alas dos, six eight zero, alas singko, zero five one, zero five zero, alas nuwebe. So karon guys, maghatag ko og kuan, uh, pairing guide sa Swertres. Pairing guide. So ang atong pairing karon kay eight three four o two eight one. Mao ni sila ang duha guys. Ang atong pairing guide. Pair guide. Nya maghatag sa ko og best number guys. So ang best number nato karon kay best number. Ang best number nako karon kay two eight four. two eight four o one nine four guys. Na, mao na siya guys. Mao na ang atong best number og pairing guide. So pick up lang mo kung unsay inyong ganahan da guys. Nya maghatag sa ko og kuan special number. So dire nato ikuan ang special number guys. Special number. So ang special number nato karon kay eight three six. Mao ra na akong ihatag nga special number guys, eight three six. Depende na sa inyo kung unsaan ninyo pagplastada. Basta mao ni siya nga kuha na akong hatag number eight three six. Inyo bang balihon six three eight or unsa man na diha. Kamo na bahala, basta mao ni akong plastada guys. Nya unsa pa akong ihatag, uh, eskalera guys. So eskalera ta. Diri ta sa eskalera.
Iska Eskalera number. So ang akong ihatag nga eskalera guys kay nagsige ra ba og kuan, sunod-sunod na pod ang double. Gabi nagdoble. So ang akong ihatag ninyo nga kani guys, i-maintain ninyo ha. one two three. Mao yung pinaka best na akon one two three guys. O five four six zero nine one. Mao ni siyang tulo guys ang akong kuan eskalera number. Pero ang pinaka best na akon guys kini one two three. Eskalera kay kaning eskalera nga one two three or inyo ba nang balihon to one three, wa pa gyud nakakuan, wa pa gyud nakagawas. Ang uban nagbalik-balik na lang. Pero kani wa pa gyud nakagawas guys. one two three. So dirita sa double guys. Upload video lang ni guys, wa sa ta magkuan, wa sa ta mag-live ha. So dirita sa double number. Double number. So ang akong doble karon is three three six o two five five. Nya napatay usa ka double guys. two two nine. Mao ni siya ang tulo guys. Pero ang bisbit nako sini nga kuan two two five. Mao ning bisbit nako nga doble. So mao ni siya guys, pili lang mo, pick up lang mo unsay ganahan ninyo diha. Mao ni mga hearing nato karon, pick up lang mo kung unsay ganahan ninyo diha. Natay pair guide, pairing guide, best number, special number, eskalera, eskalera og doble. So daw pa may kuan karon, wala pay triple nga hearing. Ya, mao ni siyang nanggawas gabi eh. So pili lang mo guys kung unsay ganahan ninyo diha. Kani akong gipangwanan mao ni siya. Mao ni siya ang best nako. Mga best bet nako nga number. Kani special nato ay ni ko na guys, hapit na nimo gawas oh. Og kani.
Hapit na ni sila mong manggawas kani. Okay guys. Mao ni atong kuan, kinsa tong wala maka-subscribe, like, palihog lang ta nata sa Nardzluv T V. Palihog lang ko guys. Nardzluv T V. Isa to yung mga bag-o diha nga nananaw ug wala maka-like ug naka-subscribe. Palihog lang kong pindot nyo guys para updated kamo pirmi sa atong kuan, sa atong pang-upload bahin sa hearing ng mga number sa Lotto sa Swertres. Okay guys, daghang salamat. Upload video lang sa. Thank you and God bless.